Hanggat may sampung nag-aabang sa vlog ko, hindi ako magsasawang mag-vlog. <laughs> Hindi, hindi susuko ang akla. <laughs> Magpupush ako na magpupush. Hindi, hindi ako mapapagod para sa inyo. <laughs> Kahit na sampu lang kayo. <laughs> At ipinapangako ko sa inyo, maiiba ang style ng lola nyo <laughs> pag dumating yung afam ko. <laughs> Charot lang! At sana naman huwag kayo magsasawa sa vlog ko kahit na puro uga, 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 uga. <laughs> Sakay, baba, sakay, baba. <laughs> Yan nga yung ginagawa ko araw-araw eh. Wala akong magagawa. <laughs> Nakakaloka! Shout out pala sa inyong lahat na tumatawag sa aking ganda. Kung saan nyo man ako nakikita, sa palengke, sa daan, at kung saang lugar. <laughs> Nakakataba ng puso. <laughs> Charot. Ayan ang lola nyo, super tawad kasi nawawala ang kanyang payong. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko nailagay. Nakakaloka. Kailangan kong bumili ng bago. Kailangan natin ng bagong payong kasi nga baka mabasa ang ganda nyo. <laughs> At wala ngang tigil ang ulan. <laughs> At kapag natigil naman ang ulan, ubod naman ang init. <laughs> Nakakaitim! O, oh, ayan na yung anak ko, nanginginain ng chocolate. Bigay ni Tita Zenny. Kasi galing sa ibang bansa si Marcy. <laughs> Marcy Oshi, thank you sa chocolate. Pagdating ko nga sa bahay, abang, anak ko umuya at tinanong ko kung ano kinakain niya. Diyos ko Lord, yung Toblerone daw. <laughs> Hindi makapaghintay. <laughs> Nakakaloka ang batang napakahilig sa chocolate. <laughs> So ayan na nga, nagsaing na ako at inihanda ko yung ulam naming pritong pusit, harina at season fry at saka itlog. <laughs> O ayan, sinimulan ko na magprito ng calamares. <laughs> O di ba ang bilis? <laughs> Nakaluto na ako at titikman na niya ang luto ko. <laughs> O ano lasa? Mm. <laughs> Pasado! <laughs> Ano nga, kakain na nga kami. <laughs> Diyos ko. Pag-uwi ko namin kayo na, nabutan kami ng ulan. Ayan. Habang, umu- habang naglalakad kami, Diyos ko Lord, buti lang bumili ako ng payong. Kung hindi, nga nga. Mm. <laughs> So, ang ulam namin ay itong calamares. Buti na lang, kahapon bumili ako ng calamares. Ito, iprinito ko na. Yan ang ulam namin. <laughs> Ano ulam niyo dyan?
Uy, mushroom na rin to.
Sarap ng calamares.
<laughs> Buying Hellrock.
Kasi may seasoning fry siya tapos at saka harina, pinaghalo ko para hindi ano,
Kailangan ko po ng maraming Hellrock para po makapasok sa leaderboards. Ito, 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 twenty billion. Pwede na yan. Pwede na yan. twenty billion na yan. Sige lang. Okay, paano, paano, paano pa?
para hindi maano sa seasoning fry.
Wala na, wala na, wala na. Oh. Nagbebenta na naman siya ng Hellrock fifteen billion ulit.
Tapos ang ulam ko ay syempre alam nyo na, secret.
Wait lang. Oh my goodness, wait lang. Magwi-withdraw ko. Ayun o, nagbebenta siyang Hellrock fifteen billion ulit.
Hindi ko sasabihin sa inyo, nakakahiya.
Bibiling ko yan, oh. Dali pa, benta ka pa, oh. Ay, pwede mo pala tignan ng pala.
Mm, ito yung ulam <laughs> kagabi.
Oh, pwede mo palang i-interact para mas makita mo lahat ng binibenta nila.
<laughs> Di ba sobrang dami ng ulam namin kagabi?
Oh, ayos yun ah.
Ito yung tira, oh.
Hindi na siya kailangan i-scroll.
Ito yung tira.
Kumbaga, pindutin mo na lang to.
Oh, di ba puro pusit.
Lalabas na kaagad. Ayun, oh.
Diyos ko, magmumukha na kaming pusit ng anak ko.
Oh, nice. Oh nga, gaano karami ang pwede kong ilagay?
Puro pusit ulam namin.
Wait lang, wait lang. Wait lang, pahingi ako ng booth.
<laughs> Diyos ko.
Yan, yan, yan. Magbibenta tayo. Tingnan natin kung gaano karami ang pwede ko ilagay.
Magmumukha na talaga kami ng pusit ngayong araw na to.
Gusto ko makita kung gaano karami. Kinopy-paste ko ba ito? Pwede ko na lang siyang copy-paste ba?
Hmm, ang sarap.
Ah, pwede! Pwede ako mag-copy-paste.
Sarap talaga, promise.
Tingnan natin gaano karami ang pwede kong ilagay.
Masarap talaga yung nakalatang pusit tapos igigisa mo sa bawang sibuyas.
No available slots left in your room. So hanggang ilan? twelve?
Na?
Oh, so pwede.
Sarap.
Sarap. Nakakaloka. Try nyo.
Mm.
<laughs> Yung ulam ko, leftover. <laughs> Diyos ko Lord. Meron pa nga ano dyan eh. Sopas. <laughs> Ayaw na daw niya. Diyos ko, umuulan. Hmm. Wala ba umuulan? Mm. Hmm? Sarap. Sarap talaga nung panalo.
Mm.
Mm. Ang sarap.
Someday this shop will all be
Marami nakakain yan pag niluluto ko.
Disney Pixar's Elemental on Disney Plus.
Hmm? Sarap. Promise.
People are saying it's one of Pixar's best films.
Hmm? Ano ba yung meron? Mm-hmm.
And they're calling it the next Pixar masterpiece.
Season fry lagay nyo. Lagay nyo harina. Para malasa. Kasi pag puro harina, lalagyan nyo ng asin, betchin, gano'n.
Disney Pixar's Elemental on Disney Plus.
Tapos lalagyan nyo ng paminta. Hindi masarap. Mas masarap pagka yun. Bibili kayo ng, magkano lang naman yun. Nilalagay sa manok.
Kamusta, barkada?
Yun yun.
Tayo po'y nagbabalik sa KadaCraft Season five at ito po ay Episode thirteen.
Diba nagpiprito kayo ng manok? Yun yung breading. <laughs> Haluhan nyo na lang ng harina para stay fed.
At syempre, nung previous episode mga kabarkada, eh, tinapos na po natin ang mga bahay ng ating mga villagers.
Mmm. Logo. Mm. Mm.
At kung mapapansin ninyo naman po, eh, kasalukuyan ko pong pinupuno ng mga villagers ito.
Mm.
At actually, kung papansin ninyo yung mga pangalan ng mga villagers ko, eh ito po yung mga channel members ko.
Mm. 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 Oh, mabay na tayo.
Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-channel membership kasi makatutulong talaga kayo sa paggawa ko ng mga KadaCraft episodes.
Mm. Bye-bye. Mag-ingat kayo lahat.
At syempre, ito wala pa tong pangalan
Bye-bye, guys.
Sana huwag kayo magsasawang manood ng vlog namin kahit sasampu kayo.
kasi kakapasok lang na ito. Kung makikita nyo si efficiency five.
<laughs>
At syempre, i-cure pa natin itong mga to para magpiso sila.
Hindi ako magsasawa mag, mag, mag-vlog at saka mag-post araw-araw.
Halimbawa, saan na ba?
Promise.
Ah, ito, na-cure ko na to, pero kung makikita nyo naman fifteen yung kanyang binibenta.
<laughs> Bye.
So, gagawin natin piso yan. Pero syempre, hindi
Thank you for watching. I love you all. May God bless you.